Ang pagtanggi sa kapwa ay isang bagay na hindi maiiwasang mangyari sa buhay na ito. Minsan ang pagtanggi ay dahil sa ayaw mo ang gusto niya. Wala kang kapasidad o kaya naman ay hindi pwede ang gusto niyang mangyari. May mga pagtanggi na kailangan talaga nating maging firm at matapang dahil kung talagang mali ang gustong mangyari, eh dapat malinaw na ayaw talaga natin at huwag na dapat ipilit ang mali. May mga pagkakataon naman na tatanggi tayo dahil hindi nakapasa ang isang tao. Halimbawa na ay sa trabaho o kaya sa pag-ibig, di ba? Yun bang alam mong makakasakit ka ng damdamin pero talagang yun na yung kailangan mong isagot. Pero alam mo, bagamat ang pagtanggi ay pagtanggi, maaari pa din itong gawin sa paraan na makapagbibigay ng dignidad sa isang tao. Minsan kasi yung paraan ng pagtanggi ay nakasisira ng loob o kaya naman nakakawala ng dignidad. Isipin mo na lang kung wala ka ng trabaho tapos naghahanap ka ng trabaho para may maipakain sa pamilya mo. Desperado ka na tapos eh tatanggihan ka pa. O kaya, desperado ka na, tinanggihan ka pa tapos eh tinanggihan ka pa sa paraang nakasisira ng loob at dignidad. Saklap, di ba? O sa pag-ibig naman, yung mga nililigawan dyan na kung makatanggi eh parang diring-dire doon sa nanliligaw. Ang kasalanan lamang naman ng tao eh, ibigin ka. Kailangan bang i-turn down mo sa paraan na wasak ang pagkatao niya? Baka mamaya siya ang nag-iisang member ng fan club mo tapos eh namaltrato mo pa. Hindi naman kailangan paasahin pero hindi din talaga dapat na pahiyain o hamakin. Meron at merong mas mainam na paraan para ang pagtanggi ay gawin. Ang sabi nga ng Bible, sa halip sa pamamagitan ng pagsasalita ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig, tayo'y dapat maging lubos na katulad ni Kristo na siyang ulo nating lahat. Pagsasalita ng katotohanan sa diwa ng pag-ibig. Yan ang tamang paraan. Sa diwa ng pag-ibig. Minsan masakit talaga ang katotohanan, pero ang paraan ng pagpapahayag at pagsasabi nito ay makakatulong upang ang taong tatanggap nito ay makita na sa likod nito ay hindi ang kalupitan, kundi ang pag-ibig. Huwag kang mahiyang tumanggi kung kinakailangan, pero gawin pa rin na di makakasira ng dignidad ng kapwa. Pero kung sakali namang ikaw ang tatanggihan, eh paano mo ba gusto na ito'y maranasan? Kung sa diwa ng pag-ibig gagawin ang pagtanggi, alam mong nagawa mo ito sa tamang paraan. Mas magiging mainam ang samahan kapag kaganyan, di ba? Asa ka pa?